Hi guys! Nandito na tayo sa isa pang halaman. Ayan. Hmm. Ayan. Ang dami-dami na. At meron na siyang bulaklak. Tingnan niyo naman oh. Ayan. Ito yung bulaklak. Meron pa sa itaas. Ayan. Ayan. Madami-dami talaga ang mga bulaklak dito. Ayan. Dito pa sa likuran ko. Ayan. Ang dami-dami talaga. Ayan. Kaya, pupunta tayo doon. Doon. Ayan. Pupunta tayo dito. At ipapakita ko kayo kung paano, kung, kung ano kadami. Ayan. Bye-bye! <laughs> Samahan niyo naman ako sa susunod na video. Bye-bye!